Una yung, alam niyo po sa larangan po ng basketball, when it comes po sa, nung araw ang tawag po sa amin dyan, intentional foul, deliberate foul.
Mhm.
When nung amateur kami, intentional. Nung nag-PBA kami, deliberate foul. No? Ngayon po sa FIBA, meron po tayong tinatawag na unsportsmanlike kasi ang dami ko kasing klaseng fouls bigla eh.
Oo. Oo.
So kung lalagyan-lagyan mo lahat ng mga pangalan niyan, intentional, deliberate, ano pa ba, yung mga duty foul whatsoever, so ano mga ganyan. Eh, ang daming classification. Ito, kaya kinlassify na sa dalawa, unsportsmanlike fouls 1 and 2. Yung sportsmanlike 1 po, yung below the shoulder ng mga medyo meron pananadya, intentional hit below the shoulder. Eh, isa naman above the shoulder. At saka yung ganyan mga delikado, parang undercutting. It falls under the flagrant 2. Ngayon, siyempre po, may kanya-kanyang mga kaakibat na fines po yan. Siyempre, titingnan nyo, 1 and 2, mas mataas yung 2, so mas mataas sa 1, siyempre, mas mataas yung 2. Okay, ang nangyari po dito ay, ang kung titingnan natin, that's thrown out. So, hindi rin po natin alam since MPBL and other professional leagues has their own house rules pagdating doon, hindi natin alam kung anong kine-carry nila dyan, di ba? Pero as far as FIBA is concerned, that's flagrant 2. Okay? That's automatic disqualification yung ganyan, thrown out na yung ganyan, you know? Ngayon, may nangyari, titingnan po natin nangyari sa player, di ba? Kay Barcuma, kung ano po ba nangyari sa kanya, kung talagang nasaktan ng husto. So doon sila nag-ano kung anong klaseng foul. Ngayon, sinasabi naman po na bigyan yung player, maganda yan, ha? Maganda rin kahit papaano, no? Pero siyempre, nasa ano rin po ng desisyon po ng ating tagapamahala. In that case, yung pong ating commissioner, MPBL, si Coach Commissioner Kenneth Duremdes. Nasa kanya po yan kung bibigay niya yung batang nasaktan, no? Hindi pa ho kasi nangyayari yan, sina-final lang talaga yung nakakuha ng na-commit ng ganyang flagrant foul, then the funds yung binabayad, pumapasok po sa pondo ng tournament kasi alam niyo naman marami nung pinagkagastosan niya, no? Pero yung suggestion na gano'n, pwedeng ano yan eh, pwedeng i-tackle, depende kung talagang yung bata eh talagang kailangan ma-hospital at pa-check ng husto, titignan natin yung gravity ng pagkakabagsak. Okay? Yan ang kagandahan doon. Then from there, eh, o sige, meron kang 20% ng fine. Ang problema ko kasi dyan, ganito yun ha, Pag may gano'n kasi, eh, siyempre 80% o 20% kunyari bibigay mo yung player, eh, baka sabihin ng ano, lakihan natin para siyempre malaki na rin yung mapunta at mapupunta doon sa bata, no? So doon hindi mo rin kasi ang hirap kasi ilagay ako kung gaano kalaki yung ibibigay mo at gaano kalaki itutulong mo kung sakasakali na medyo pakinggan nila yung suggestion, no? Actually, we are in a professional league, okay, sa MPBL and yung mga teams ho kasi naka-ready naman ho dyan pag sa mga ganyan mga eventualities, eh, no? May panggastos naman ho yung mga ano dyan, yung mga team. Pero maganda rin siguro na babalatuan <laughs> kahit papano yung player, no? Kasi minsan yan pare, alam mo ba, minsan sa traffic enforcer, minsan yan, di ba, pag nahuhuli, pag nakakahuli ng konti, may konting komisyon eh. Kahit konti man lang, may 10 yata o 15, 15% yata na parang ano, para sipagan nila.
Ah.
Pero it doesn't mean na manghuli kayo na manghuli para lang sa kita.
<chuckles> Quota, may quota.
Hindi naman ganun yun. <laughs> Hindi naman ganun ang ginagawa nila.
<laughs>
Ibig sabihin, meron lang ganun mga parang incentive. Okay, so pagdating dito sa player, pwede rin.